Alam mo ba ang kwento tungkol sa White Lady ng Balete Drive? Isa ito sa pinakasikat at pinakanakakatakot na multo sa buong Pilipinas. Kwento ng mga driver, kapag dumadaan ka raw dito ng dis oras ng gabi, bigla kang makakakita ng babae sa gilid ng kalsada. Nakaputing bestida, mahaba ang buhok, at walang malinaw na mukha. May mga nagsasabi na bigla raw siyang sumasakay sa likod ng sasakyan. Ang nakakatakot, sa rearview mirror mo lang siya makikita. May mga kwento na biktima raw siya ng karumal-dumal na krimen, ginahasa at pinatay, tapos itinapon sa lugar na yon. Ang iba naman, naniniwala na siya ay kaluluwang hindi matahimik, kaya nagpaparamdam sa mga dumadaan. Kaya hanggang ngayon, takot pa rin ang mga driver na dumaan dito, lalo na kapag hating gabi. At kung sakaling may maramdaman kang malamig na hangin sa likod habang nagmamaneho, baka siya na yun, nakikiangkas.